Hi guys! So for today's video, wala lang. <laughs> So ito na lang guys ang videohan natin. So for today's video, tadang! So ayan guys ang ating collection na pabango. Pero ang liliit niya guys. Ayan, pero sobrang dami. Diba? Oh, ayan, sobrang madami. And then syempre ayan. And ayan. And lahat to guys, never been used. So, lahat pa siya guys puno. As in, hindi ko pa siya guys nagagamit. Ang iba hindi puno, pero hindi pa talaga siya guys nagamit. Siguro nag-ano na lang siya dahil sa katagalan. Ayan, sa katagalan guys, baka na-dry na siya kasi nga, syempre, minsan summer, mainit. Oh, diba? Ito, oh. Oh, lahat pa siya guys puno. Kaya lang yung iba, hindi ko alam bakit kalahati, parang kalahati lang ang laman. Hmm. Pero ganito talaga siguro to guys. Hmm. Basta lahat pa siya guys, puno. So, yan guys ang ating collection ng mga pabango. <laughs> Mga free lang siya guys, as in, pag magbili si asawa ng pabango, kasi guys si asawa lang ang mahilig talaga sa pabango. And lagi sila guys binibigyan. I mean, lagi si asawa binibigyan ng free. And ayan guys, naipon yung ating free. And syempre, ito guys talaga ang pabango ko, Narciso. And this one. And yung isang color, wala na. Ubos na. Yung parang kulay white. Uh, parang cream ba yun? Yun. And then, ito guys, puno pa siya. And then, ito puno pa din siya. And then, kasi guys, hindi nga ako masyadong mahilig magpabango. And then, ayan, yung binili ko before. Puno pa din siya. Bagong-bago yan. And then, yung panglalaking pabango kong Versace, ayun, kinuha na ni asawa. And then, ito guys, may maliit tayong Valentino. Puno din to guys, hindi pa siya gamit. Hindi ko pa siya nagagamit. Kaka-unbox ko lang siya guys. Ayan o. Oh. Yung box niya. Kaka-unbox ko lang. And then, ito puno din. Ayan. O, diba? And then, ito, Dior na maliit. Puno din. Ah. And then, may Elizabeth Arden tayo dyan. And, syempre guys, ito meron tayo dito. Valentino. And dito pa, Valentino. And then, ito pa, Valentino. So, lahat to guys, puno. Hindi pa siya guys gamit. Ayan, kung makita nyo ano, laman sa loob, ayan. Ito guys, balik kay asawa to.
Nilagay niya lang dito kay wala na ata siyang space doon sa lalagyan niya guys. So, ito guys. So, bali guys, ito lang talaga ang pabango ko from here. Ganyan, konti lang. O, di ba? Pwede pa siyang mabilang sa kamay. Tapos yung iba na ubos na, tinapon ko na. Kaya ito lang guys talaga na ang dami. Ayan na maliliit, o, di ba? O, i-mine nyo na, i-mine, i-mine. <laughs> Char. <laughs> Joke lang yan. So, yan nga guys, lahat ang ating mga collection na maliliit na pabango. So, tingnan natin yung pabango ni asawa. Let's go! <laughs> So, ayan guys, mag-apak ako kasi hindi ko maabot yung pabango ni asawa. Tada! And then, meron siya guys na Polo, meron siyang Saint Lawrence, meron siyang Dolce and Gabbana, meron siyang maliit na Valentino. Ayan. Meron siya guys na Sauvage. Uh, meron siyang Dior. Meron siyang Jean Paul. Ayan, mga pabango ni asawa. Meron pa siyang Herrera, Scandal. Ito may maliit. Ito may Monte Black. Regalo ko to guys sa kanya nung birthday niya. Matagal lang panahon. Puno pa. Hindi niya pa yan guys nagagamit masyado. Meron siyang Hermes. Ayan. Meron siyang Dior. Ito sports ata to. Na Dior. Ah, sports nga. Meron siyang Visit Azzaro. Ito, Visit Azzaro ito. And then, meron din siyang Narciso. Meron siyang Dolce Gabbana. And then, meron siyang Versace. Ah, ito guys, na Versace sa akin talaga to. Eh, kaya lang nga guys, meron na akong ano, meron na akong pambabaeng Versace. Sabi niya sa kanya na daw to. Kaya yan, andyan sa collection niya. And then, ayan guys, ang dami niyang tarot. Ayan. Ayan, sa likod, mga tarot yan guys. Collection ni asawa. May crystal. Ayan, meron siyang mga crystal dyan ah. About sa crystal, ang mga tarot. Hmm. So, ayan guys, lahat ng collection ni asawa. And then, yung tatlong uh, malalaking Valentino andoon guys sa akin. O, diba? Masana all ka na lang sa collection niya. Oh. Oh, tapos, hindi pa yan guys sapat. Panay pa siyang bili, bili, bili. O, diba? Ganun talaga guys. <laughs> Pag may pangbili. <laughs> Char. Joke lang guys. Guys, ang aming uh, mga pabango. Wife versus husband na pabango. Siyempre, panalo na guys yung asawa ko. Sa akin, ang liliit ng pabango ko. Tapos kay asawa ang lalaki. So, at ito, tatlong Valentino kanya pa to. O, diba? Ayan. Tapos, itong mga box-box dito guys. Mga collection ko din yan ng mga jewelry. Pati ito, ito. Ayan. O, diba? So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.